Kasama natin ang lead star ng Saving Grace na si Julia Montes. Magandang tanghali, Julia. Welcome sa One Balita Pilipinas.
Thank you po. Thank you.
You know, I am just glad na wala si MJ Marfori. Kasi ako yung nagkaroon ng pagkakataon na ma-interview ka.
<laughs> Thank you po.
Pati ako na-excite. Sabi ko, nako, na-starstruck ako. Pero ito, pag-usapan natin ito dahil marami na naghihintay. Ito rin ang pagbabalik mo after 2 years na gumawa ng teleserye.
Yes, opo.
Ano yung nakapagpa-oo sa'yo sa teleserye ito para gawin mo ang project?
Ang ganda po kasi ng kwento and normally po sa atin dito sa Pilipinas, hindi natin masyado nata-tackle ang child abuse.
Mhm.
And sobrang nagustuhan ko yung purpose ng kwento.
Mhm.
More than anything, bukod sa maganda yung kwento, yung magiging lesson na kailangan makinig din tayo sa mga victims kasi talagang kailangan rin talaga nila ng tulong.
Mhm.
And with Grace, sa kwento ni Grace, yun po yung ipapakita namin, isi-share namin na kapag nilabanan mo ang bawat bagay with proper person na tutulong sa'yo, kakayanin mong makalagpas sa mga ganong scenarios.
Mhm. Mhm. Paano ka naghanda sa role? Mabigat eh. Mabigat yung role mo and I'm sure bilang isang ina na rin, yung paano ko ba iibahin yung or nadadala mo yung nakaka-relate ka minsan doon sa pagiging isang ina?
Ano po eh, more than anything, yung bata rin po kasi, si Zia Grace namin, sobrang galing rin po kasi niya.
Mhm.
And I'll always say po na every character po na ginagawa ko, nagagawa ko lang siya because of my co-actors.
Mhm.
Kasi parang acting is reacting for me po. So parang more than yung kwento na madadala ka talaga, pag naka-eksena ko na talaga siya, sobrang love ko si Zia.
Mhm.
Talagang maiiyak ka na, mararamdaman mo yung bawat eksena. And syempre, yung kwento po talaga, yung bawat eksena talagang dudurog sa puso mo. Kaya excited po ako siyang i-share ulit sa tao, sa free TV na this time.
Yes.
Kasi nga talagang marami pang kwento na hindi pa nila napapanood.
Ayun, I was gonna ask na ano ang kaibahan nito sa makikita sa free TV doon sa nakita na napanood na sa Prime Video?
This time po, mas buo. Mas kompleto ang bawat characters, yung kwento ng bawat isa ay mas mae-explain.
Mhm.
And lagi po kasi ako naniniwala na ang kada tao, kahit na kontrabida pa yan or masamang tao, may mga kwento yan.
Yeah.
So this time po, kompleto ang bawat isa.
Oo. May hugot at may ano eh, may closure ang bawat character mapapakita.
Yes.
Kumbaga, hindi kami mabibitin.
Hindi kayo mabibitin this time around po.
Oh, that's good to know. Pero si Zia, kamusta siya? Kasi pinangalanan mo siya parang favorite co-worker or co-actor mo?
Yes. Sobrang galing po at na-amaze ako sa kanya. Siyempre, nag-start din po ako ng bata. Pero sa kanya, nakita ko yung love niya sa craft.
Mm.
And ang mahirap din naman po yun sa bata na makita agad. Kasi syempre for them, it's just naglalaro lang sila.
Nung bang nagsisimula ka, ganon?
Yes, ako ganun lang po yung iniisip ko noon.
<chuckles>
Eh. Nag-e-enjoy lang ako maglaro. Tapos natatakot ako sa camera. But with Grace, sobrang With Grace na talaga, with Zia, sobrang love na love niya yung trabaho niya and gusto niya.
Oo, Zia.
And ang sarap makapanood po ng ganun na hindi, syempre aminin naman natin may mga scenarios na gusto ng parents, ito gusto niya talaga.
Oo, gusto niya talaga. May mga pagkakataon ba na gina-guide mo siya or humihingi siya ng guidance sa'yo, "Tama po ba 'to?" Minsan ba nagkakamali na ng tawag, ang tawag na talaga sa'yo, eh, parang nanay na niya, mama na?
Mama, minsan mama.
<laughs>
Malambing na malambing si Zia po, kaya na-enjoy ko na katrabaho siya.
Mhm.
And sa advice po, opo, minsan nag-uusap kami and mga kinukwento ko yung mga experiences ko. And ang swerte po namin, meron pong acting coach si Zia, which is si Tita Malu, Malu Crisologo. So talagang nakatutok and our directors, our co-actors po, talagang nakaguide din po talaga kay Zia.
Mhm. Nung tinanggap mo ba 'to, well, napakagaling mong aktres, alam na rin na 'yan, sinabi na 'yan sa akin ni Direk Avel 'no, pero, 2 years kang 'di gumawa ng series tapos ganito kaseryoso, kabigat.
Thank you po.
Nandoon ba yung natakot ka ba or parang, "Am I ready for this?" Or paano ko ba siya paghahandaan? To mention pa na ang kasama mo pa si Megastar Sharon Cuneta and si Miss ano, Janice de Belen.
Yes. Yun kaba, never po talaga mawawala yun.
Mm.
Pero gaya po ng sinasabi ko, hindi ko po alam kung papaano dahil hindi naman po ako nagpre-prepare. Dahil mahirap po mag-prepare kung iba po yung ibibigay ng co-actor mo.
Hmm.
So eto po, ang blessed ko lang po talaga every time na may mga nakakatrabaho akong magagaling at mga veterans, sa kanila lang po ako humuhugot, sa kanila ako natututo.
Hmm. Mhm.
So yun lang po talaga yung naging key ko po kung bakit ko rin po na-enjoy itong trabaho.
Eh, ano namang support ang binigay sa'yo ni Coco? Sorry, kinikilig ako sa inyo, eh.
<laughs>
Pero anong support din ang binigay? Parang kailangan ba nung sinabi mo sa kanya, "There's this project." Hindi naman siguro kayo nagpapaalamanan na 'no? Kasi alam niyo naman pareho kayong aktor, aktres, eh. Pero more of yung, "What do you think about this project?" Yung gano'n.
Ako nagsasabi po ako sa kanya.
Hmm.
Kasi parang ang joke ko sa kanya, siya ang manager ko talaga.
Ay, oo.
Hindi kasi sobrang amazed na amazed ako kay Coco in all aspects.
Uh-huh.
Creative, decision making, lahat.
Yes.
So, in respect po, out of respect, talagang tinatanong ko talaga siya every time.
Oo.
Pero I'm happy lang po na nagawa ko talaga to kasi special for me because kay Sir Deo po ito. And yun, lagi naman nakasuporta si Coco sa lahat po ng ginagawa ko.
Yes. Mhm. Mhm.
And sa support, ang hirap i-explain kung gaano siya ka-supportive kasi on and off cam talagang lagi siyang nandyan for me.
Mm. Pero manager na walang kaltas po.
Wala. Love lang ba? <laughs> Love lang yung bayad.
<laughs> Love, love. Yun lang ang balik. Pero yung oras ba, paano ano ba 'to? Eto na ba talaga ang pagbabalik mo? Mas makikita ka ba namin? Are you gonna be more active on TV? Okey ba ang schedule na naplantsa mo na ba kung paano mo hahatiin ang oras?
Yes po. Yes po, medyo na-maximize ko naman na po yung calendar. Well, may Ang pagka-busy ko lang naman po ngayon, nagbalik po ako ulit sa college eh. So, tinatapos ko yung mga units ko.
Aha.
Pero other than that naman po, yun, masaya pa rin po ako kasi sa trabaho natin.
Yeah.
So, babalik po talaga.
It's different eh. When you, ano, pag binalikan mo yung mahal mo, iba yung glow, look at that, 'di ba?
Yeah. <laughs>
Yung ano, you're in love with your work. And of course, with someone. Na, kinikilig talaga ako.
<laughs>